Hello tourists, welcome to my channel, Tour Guide Jeff T V. Thanks for watching. Mabuhay!
May kiss pala?
Yes!
Yes, yes, yes!
Ayaw talaga ah! Wait, yes!
Ayaw talaga.
Sa kanya dos.
Ayaw talaga ng uno.
Ay, kaya pa eh. Ayaw ng uno ang gago.
Naglabas talaga.
Ano sa kanya dos? Dos, dos. Paso ah. Gimbal yung uno ko.
Sayang. Ayaw sa dahan-dahan.
Shout out! Biglay niya pa. Pipilitin, pipilitin pa. Gago.
Hey guys, ito yung laro ng ano, uh, pool dito sa island.
Pilitin, pilitin. Pasok yan, bay.
Ayan.
Sabi talaga, sabi pa rin talaga.
Ito yung ano namin, uh,
Gimbal na yun.
ito yung aliwan namin dito sa island. Larong pool.
Ano ka ba?
Ay, sa is. Ay, wala kaya.
Dito na yan, bay.
Agay, tutok! Agay! Agay!
Yari ka na yun.
Oh, grabe oh. Grabe ka tutok.
Last ball, last ball.
Grabe ka tutok, ay.
Wala, grabe oh. Wala,
Dinidistok pa naman eh.
wala, nanalo pa.
Never na rin ako. Tumba din.
Papaya Beach.
Kanina, kanina pa daw ganun.
Ito yung Papaya Beach.
Eh, kapres ka mo. Ilang tira, wala talaga. Ano? Hindi. Yung tira. Sa akin ba, walang binta. Ay, kalalayo.
Kaya siya, di magpasok dahan-dahan, biglay niya pa. Pasok siya.
Para.
Ulo, biglay niya rin.
Tangina kayo, dandahan lang, biglay niya pa.
Kaya <laughs> biglay mo na lang kaya mamaya par. Para sargo.
Pag siya? Yan ka? Kita kagad ah. Oy, kaya, walang kita. Wala, labas na yung mga tagbibisa.
Grabe oh. Pusta oh, tag lima lima.
Uno.
Ay, gago!
Ano yung site? Wala kang site.
Gago! Paso yun?
Baso.
Paso, paso.
Baso.
Tatlo na lang, tatlo na lang. Maglaban.
Gimbal. Agad. Gimbal.
So.
Gimbal agad.
Ayop yan.
Wala ka na eh.
Ayop yan. Ang tubig, baka uho lang ako.
<coughs>
Serious.
Pwede na, pwede na magkapitan. Aligamgam. Aligamgam.
Ah, dagdag. <laughs> Ha?
Hindi. Dagdag yun. Dalawa na nga gumalaw, dagdag pa. Pag isa lang. Pinas na nga eh.
Uy, yun oh, inasa po. Biglayin niya yan.
Ah, wala yan. Hindi na
Ay, dinandaan, di na shoot yan. <laughs>
Galit ka na.
Ay, mag-shoot ah.
Yung mabintahan eh, galit.
<laughs> Kahit ano na lang, shoot na.
Kapitan.
Dose lang sa kabal sa kalam. Ano yun?
Eh, shoot.
Tres?
Ano na?
Hindi ah. Wala ko dyan. Tema ko ah. Ano na dyan. Pasok. Hindi matakot. Ano? Bunggo. Hindi ma... Hindi maano ng cellphone sa gitna. Apply.
Tangay, mali pa rin tayo ay pera.
Tangit.
Ah, wala.
Wala.
Ayun, posibleng mag-budget yun. Kaya gano'n na yun eh.
Walang tinapos na ano?
Wala. Ano to?
Lah.
Last, last ball si Jeep din no, Sonsi?
<laughs>
Bakit pa sila hindi nakaka-copyright? Ba't ako naka-copyright? Ang hayop yan. Serious din to.
Ay, wala na.
Oh, user, user Papia Collar.
Gimbal na.
Papsec.
Ah, singko pa ako.
Hashtag pap.
La! Lumabas?
Ah.
Pasok ko na, lumabas. Diyos ka? Ate, rin ka Bruce kanina.
Sariling tira, sariling building.
One ball, one ball.
Silaksan pa, gago.
One ball.
Ay, green bata. Pasak! Grabe yun.
Sinukat.
Ay,
May kulang.
green bata na.
Ah. Hindi ba yung tinira ko kanina?
Grabe. Paano relaxan?
Lucy?
May dusi siya, relaxan. Yan ah. Tanggal ka bata yan ah. Dagdag ka ngayon.
Hindi ko na kagad yan nadagdag.
<laughs>
Cinco.
Ay, buti tumama.
Ano dagdag?
Wala.
Ha?
Go.
Mama eh. One din.
Saan mo may ano ba?
Lucy mo na to. Ah, bad shot. Tinamaan yung Gis. Dagdag. Tinamaan yung Gis.
Ano?
Tinamaan yung Gis.
Ano?
Ganun pala yun? Oo, oh, tinamaan, tinamaan, una mo tinamaan yung Gis.
Wala yung utusan yan.
Ha?
Utusan yan.
Una niya man tinamaan yung Gis.
Ay, naglintas na.
Dose rin si ano.
Yan, ano mo na? Tres.
Tatlo pa sa akin dyan.
Ah, wala na tres.
Matakot kayo.
Yan, putang ina kang Diyos ka. Ungot ka ngayon. Lah, kalayo man ah, bakit pinagpunta?
<laughs> Yan na, ang dose.
Tanginang yan. Wala na ko na.
Kala ko papunta doon.
Kaya pa makagame.
Uh, uh, tatlo.
Oy!
Last ball din siya, dose.
Oo.
Hindi. Last ball yan. Ay, gago wala na. Ano ba siya?
Hindi.
Ito, onse tsaka singko. Wala, hindi. Wala na.
Small?
Tinga kayo.
Dalawa ba sa atin?
Tres yan, tres.
Wala na.
Tres.
Kaya na.
Lumabas.
Naglala.
Para si dose ah. Kanina pa sige labas.
Dose pala siya. May isa pa yan. Dose yung dalawa pa nga sa atin.
Dusi na yan.
Yan, straighten mo lang dyan. Ay no, doon no. Straighten mo. Yan. Aray, gano'n pa. <laughs> Tatlo pa na sa kanya, pero tigin doon na lang. Tira.
Christian, dusi na lang.
Gising ka ko eh. Stop.
Dusi na lang ito eh.
Eh, blessing. Tira niya, last ball.
Kanina pa yan pala.
Don.
Uy, ah.
Yan na, dyan, dyan na, dyan.
Lemon!
Eh, magad. Lakasan mo para hindi magtuto kay Kapre.
Nipisan mo lang kahit
Yari ka na yun.
Yan na, isa't isa na yan.
malakas.
Bombayin mo na yan.
Nipisan mo lang.
Laksa mo.
Oh, galit oh.
Laksa mo. Laksa mo!
Ay, ay! Putang!
Ah, panalo si Kapre.
Kamayop, tangina. Tingnan mo, par!
Gago, putang ina.
Tayo na kaina, oy.
Ha?
Tingnan mo!
No?
Naging,
Gipagawas na, gipagawas.
<laughs>
Oh, good.
Gago, sa panalo, panalo na.
Alright.
Dito.
Oh, bakit kaya laksan yan kanina?
Pag sinabing laksan, hinaan. Pag sinabing hinaan, laksan. Dito na lang oh.
Hindi na, malakas-lakas yun.
Nagiging
Alright.
hangin na lang oh.
Okay, fifteen pesos.
Sayang dyan, fifteen para tayo.
Tsaka ba ito nagpigtas na? <laughs>